Mga Bordz, lulukuhin natin yung isda. Eh, ayun.
Yan, nauhog.
Yan na. Uy. <laughs> Tingnan natin. Oh. Wow! Napakarami ng huli. You know? Food trip naman ito mga Bordz. Sa ating tanim ay unti-unti natin habang pinapaikot natin. Wasdak mga Bordz! <laughs> You know? At balik fishing adventure tayo mga Bordz. Kasama tong <laughs> mga bros ko natin kasama. Oh. Si Bordz Binig. <laughs> At si Bordz Andrew, you know? Yan mga Bordz. Ang ating target ngayon ay mga balo, ba batalay o <laughs> needlefish. You know? <laughs> Dito mga Bordz, oh, sa mamaya, makikita nyo mamaya. Kita-kita tayo mamaya mga Bordz. Yan mga Bordz. Ito na yung unang ano mga Bordz. Tirada. <laughs> Bordz Binig.
Welcome back, nagbabalik.
<laughs> Kinainan agad si Bordz Andrew. Pero maliit. Oscar! <laughs> Mga Bordz, lulukuhin natin yung isda. You know? Lokohin mo lang yung isda, wag lang yung jowa. <laughs> Let's go! Let's go! Let's go! Mga Bordz! <laughs> Birahong kini Bordz na akong dili. Meron na tayong huli Bordz. Tingnan natin. Hinigit na yung Rentex ni Bordz Binig. At abangan natin dito Bordz. Oh.
Amo ba?
Ha? Ano? Andyan pa o parang nagdadalawang isip pa si Bordz Binig? <laughs> Sana andyan pa mga Bordz. Dahil kanina pa kami dito nagpapahila.
Yan. Abang. Kapag may tumalon sa malayo, siya na yan.
What?
Sana. Yun! Yun, Bordz, oh. Tumalon siya dun, Bordz, oh. Medyo malayo. Hindi lang natin nakuna ng video. Pero malapit na siya. Ha ha ha. Eh, ayun. Kita nyo naman mga Bordz. Gumalaw yun, oh.
Yan, malauhog.
Yan na. Uy!
<laughs> Unang pandaw sa unang huli.
Na. Pa hawakan mo, Bordz, ng maigi. Yun, oh. Eh, pa paunat mo, Bordz. <laughs> Tingnan natin. Ano, iba si baka sa akong mga kamay.
<laughs> Adi sa printed.
Ayun. Ha?
Ay.
Wow!
<laughs>
Malaki-laki, Bordz. Wow! Grabe, oh.
How many hours and how many days?
Ang haba mga Bordz pagkatapos ng mga ilang oras. Oh. Meron na tayong huli. Thank you, Lord. Yun na. Oh. Nasa mahigit dalawang kilo, Bordz. Maliit lang tingnan sa video kasi, oh. Yan. Bordz, oh. Wow! Buhay pa yan, Bordz. Kahit di na halos gumalaw, pero buhay yan. Oh. Oh. Ang talim ng kanyang nguso, Bordz, oh. Wow! Ang haba, Bordz, oh. Nasa mahigit isang metro. Yan.
Pirala daw sa imo.
Ha?
Ay sa imo bidawi.
Oh.
Garit bukan lipidan.
Yun, Bordz. Pangalawang dawi for today's video.
Lipidan birds.
Parang lipidan, Bordz. Yung malapad na batalay, needlefish o balo.
Balo, tawag.
<laughs> Kung tawagin sa amin. Yan, Bordz, oh. Oy, oy, tumatalon-talon yung huli namin. Pangalawa.
Uy, uy.
Oy, oy, sana all. Pangalawang huli namin for today's video, mga Bordz. Yun. Hindi siya ganon kalaki, pero hindi naman siya ganon kaliit. Sabi mo, lipidan.
Sige.
Yun. Bilog din pala, mga Bordz. Yay, yay, yay.
Ya, ya, ya.
Ops! Two down. <laughs> Yun, mga Bordz.
One shot, no kill.
Dalawang beses sa ikalawang pagkakataon. <laughs> Nakahuli tayo. For the second time. Yun. Mhm. Mhm. <laughs> Bordz, ano masasabi mo sa huli natin ngayon? Bordz.
Okay lang, Bordz. Nakadalawa na tayo.
<laughs> Yun. Pagkatapos ng mga sampung minuto, mga Bordz. <laughs> Dalawang piraso agad. Yun, Bordz, pagkatapos ng ito.
Sampung litrong krudo. <laughs> Yun mga Bordz, masaya na tayo. Dahil nakadalawang piraso na tayo na huli. You know, at dadagdagan pa natin yan ng marami-rami, malalaki. Let's go! Ito na naman mga Bordz! Yun mga Bordz, sunod-sunod na yung huli namin. fifteen minutos mga Bordz, tatlong huli. Ha, let's go!
Doon tayo pagkita putok isang na
<laughs> Ito tayo palupan isang pilon-pilonan. Ayan ang mga Bordz, oh.
Nang inang kayo.
Ayan ang mga Bordz. Malapit na. Ano yan, Bordz? Malaki o maliit?
Kumaan din sa mga Bordz kasi magaan.
<laughs> Ah, magaan.
Oo.
Abangan natin mga Bordz. Kapag tumalon yan sa malayo, malaki yan. Ayun, tumalon. Ibig sabihin, Bordz, may kalakihan yan. Hmm. Ayun. Yun, oh. Iba talaga mga Bordz kapag masiswerte yung kamay mo.
<laughs> Ikaw, Bordz, nakailang ka na, Bordz.
<laughs> Ha? Ta, kaya na ano kapag uwi ako.
Nakailang ka na hila. <laughs>
<laughs> Yun mga Bordz, oh. Yun. Si Bordz Bilig pa lang yan nagpapahila ng Rentex. Hindi pa ako, Bordz. Hindi pa ako humahawak ng Rentex. <laughs> Joke lang. Uy! Uy, may utudan ang nylon ko. Yun, oh. Wow! Ayan na ba, Bordz? Ayaw na yung pagkuha na.
Ikaw taga-bato na ko taga.
Ayaw na pa kadelikado.
Sa di daw sa pikir isang uso.
Hmm, ayaw.
Ngani dili na.
Ayaw.
Pero mo uso.
Ayaw.
Ha? Ayun sa ritik na. Kaya ang pagkapikir kay Malabag.
Ito na mga Bordz. Pangatlong dali for today's video. Let's go!
Ano yung Amelia.
Nasiraan si Oscar. Oscar! Si Oscar. Nasiraan si Oscar. Yun mga Bordz, kakauwi lang namin. At tingnan natin <laughs> kung bakit natin hinila. Pinahila si Bordz Andrew. Yan o. <laughs> Natanggal yung kanyang ilisi mga Bordz. Yun oh. Yun, oh, naputol yung kanyang ilisi. Kaya, hinila natin siya. Marami sanang huli to kung hindi lang naputulan ng ilisi.
Kaya ko.
Ha? At, ito na mga huli natin, Bordz, oh. <laughs> Dito lang, Bordz, nakatago, oh. Mga huli. Ito yung huli namin ni Bordz Binig, oh. Yan. Umuwi kasi tayo agad. At ngayong araw nga pala mga Bordz, maglalandfall si Bagyong Pepito. Kaya ingat-ingat mga, tayong lahat mga Bordz. Ito yung huli ni Bordz Andro, oh.
Darag mo ito mga darag ko itong huli mo.
Malalaki. Oh. Malalaki yung huli niya. Bordz, padupaha ka na, Bordz.
Ayaw kay darag.
Padupaha na, Bordz. Padupaha.
Dupa ano? Dupa na ko, dupa, dupa.
Ang pinakadako. Ang pinakadako. Dupaha kung singano kalaba.
Teleport na.
Yan, Bordz, oh. Wow! Yung isa, Bordz, yung pinakamalaki mo. Kung di pa naputulan ng elisito, napakarami siguro ng huli. You know?
Ano?
Daming huli ng batang to.
Ito, maliit, maliit, maliit. Maliit pang box. Ano pinakamaliit?
Hindi yan maliit. Mga mahigit isang kilo pa yan. Ito ba nga, Bordz, oh, nasa four kilos to. Itong isa. Tapos ito naman mga three. three kilos siguro. Grabe. Yan mga Bordz, oh, ang huli namin lahat. Wow! Malalaki. Grabe. Kung di nasiraan si Bordz Andro, marami sana siyang huli. Ito mga mahigit tatlong kilo to, Bordz. Ah, mga four kilos. Ito mga mahigit tatlong kilo to. Food trip naman to mga Bordz. Food trip. Yan mga Bordz, for the safety sa bangka mga Bordz.
What's up? What's up? What's up?
<laughs> You know, shout out. Isasampa natin yung bangka mga Bordz ni Bordz Binig at ni Bordz Andro dahil papasok ngayong araw si Bagyong Pepito. Yan mga Bordz, oh, wala na yung mga bangka dito sa labas. Pinasok na yung iba doon sa ilog para sa safety dahil ngayon maglalandfall si Bagyong Pepito.
Dito yan nakatago yung bangka ni Bordz Binig. At yung ibang mga bangka ngayon mga Bordz andyan sa kabila, sa loob ng ilog. Dahil malakas-lakas daw ang bagyo na paparating. Yun mga Bordz. Ito yung huli namin Bordz, oh. Napakahaba. At lulutuin natin ito mga Bordz. Lilitsunin natin ang buo. <laughs> Yun. Linisan muna natin.
Mm.
Ay. Yan. Tanggalan lang natin ng laman loob. Pag ganito lang siguro. Subukan natin. Manghihingi pa yung pusa Bordz, oh. Andito tayo ngayon mga Bordz sa garden. At dito natin lilitsunin itong napakalaking ano, needlefish na nahuli namin kanina sa laot. Gagamit lang tayo ng dahon ng saging. Dito lang Bordz, oh, sa round table natin, oh, sa garden. Yan. At subukan natin mga Bordz maglechon itong isda na to. Nakuna na natin to ng tuhugin na natin to mga Bordz. Habang hindi pa dumarating si Bagyong Pepito, magpo-food trip muna tayo Bordz nitong napakasariwa nating huling isda. Sariwa to kasi kakahuli lang namin ito kanina. Dahil sumama tayo sa kay Bordz Binig, ka-boards natin na nanghuhuli ng mga isdang batalay.
Okay.
Yun mga Bordz, oh. Yan. Uy, sayang yung laman. Ah. <laughs> Bordz. <laughs> Napakahaba ng lechon natin Bordz, oh. At syempre, ipasok natin dito ang mga ingredients. Dito tayo magluluto mga Bordz sa garden. Sa garden namin, munting garden. Bordz, mangunguha tayo ng uh, panglamas natin.
Kuha lang tayo Bordz ng tanglad. Medyo dami-damihan natin <laughs> para mas mabango.
Kuha na rin tayo ng natitirang bunga ng ating kamatis. Wala pa. Ito Bordz. Ito na lang yung natitirang bunga ng ating kamatis. Kunin na lang natin to. Tapos,
Magbabawas na rin ako mga Bordz ng sibuyas dahon. Yan o. Tanim natin na sibuyas dahon ay bawasan na natin. Yan. Kuha na tayo Bordz ng siling haba. Pang ano natin. Pangpalasa. Ito.
Ito pa oh. Yan oh. Yan. Gagayatin lang natin to mga Bordz oh. Mga Bordz oh, yung ating sibuyas dahon galing sa ating tanim ay unti-unti nating ilagay dito sa loob para medyo may ano mga Bordz, may bango. Yan oh. Yan. Lechon kasi ito mga Bordz. Kaya dapat mabango. Marami siyang pabango. Tulad nito. Tulad nitong tanlad mga Bordz. Lagay natin dito sa loob. Yan mga Bordz oh. Yan. Damihan na natin para mas mabango. First time natin. First time natin Bordz maglechon ng isda na malaki. <laughs> Yun oh. Yan. Tapos ito naman, dahon ng sibuyas. Sibuyas dahon. Lagay natin dito para mas masarap. Yan. At yung ibang tanlad. Yan. Pang pabango mga Bordz. Yan o.
At lagyan natin ng sili. Putulin natin para mas may anghang. Natin ng mga sili. Mga tanim lang din natin to mga Bordz. Kaya libre. Mm. Yun. Lagyan na rin natin tong iba. Lagyan natin ng kamatis. Ito. Wala nang masisiksikan dito. Dito na lang. At hiwa-hiwa natin Bordz. Yan. Kunti lang. Yan. Sa kabila. Para manuot. Diba? At magbabrush tayo Bordz ng toyo. Yan. Para mas may lasa. At namumula. Yun oh. Toyo mga Bordz. Sabay na natin yung paminta. Yan Bordz. Pasasarapin natin to na husto. Tama na ng hiwa niya?
Mm.
O sa likod butangan pa?
Yun na.
Hmm. Mga Bordz. Lagyan natin sa loob. Yan. Para may timpla. Oh. Lagyan natin Bordz sa loob. Para mas nuot yung kanyang lasa. Yun oh.
Yan. Uy. Na ano. Punta doon. At lagyan natin Bordz ng paminta. Pamintang durog.
Brush mo.
Yun o. Pamintang durog mga Bordz para mas mabango. Yan. Yun. Hmm. Yun mga Bordz. Ready na yung ating paglilitsunan. <laughs> Yun o. Para sa mahabang lechon natin na isda. Ready na mga Bordz oh. Naka-release ito.
Mm.
Mga Bordz, simulan na nating maglechon. Yan. Habang wala pa si Bagyong Pepito. Ngayong araw yung schedule ng kanyang pag ano, landfall. Pero maglilechon muna tayo. Yun oh. Sobrang haba ng ating nililechon na isda. Medyo ano ito. Yun mga Bordz, yung nilechon natin na isda ay mahigit dalawang kilo. Dahil napakahaba nito, nasa isang metro. At napakalaki. Mataba mga Bordz. At sigurado masarap to. Yun. Siguro lulutuin natin to sa mga loob ng mga isa hanggang isa kalahat, isa't kalahating oras.
Habang pinapaikot natin ay ibabrush natin. Yan. Yan. Okay. Yan birds. Para mas masarap. Matugas man ini. Tugas-tugas man ini. Yan mga birds. Ang brush. Ah. Yun. Mga birds, update sa <laughs> lechon natin na batalay oh. Namumula na siya mga birds at di na natin ginalaw. Dahil na ano siya, medyo nawasak yung <laughs> kanyang laman. Pero wow, napakabango birds at tumutulo yung kanyang taba. Yun oh. Yan. Yun mga birds. Ito na yun mga birds oh. Kunti lang yung kanin natin mga birds dahil medyo pagod pa tayo. At kagaling lang natin sa laot kanina. Kaya medyo gutom na rin. Wow! Buksan na natin to. At yung mga kasamahan ko nga pala mga birds ay abala yun. Yung mga kasamahan ko nga pala mga birds ay abala yun dahil sa araw na to maglalandfall yung bagyong Pepito, nakapasok na sa Pilipinas. At mga tao dito sa amin ay nagsialisan na, nagsi-evacuate na. Kaya tayo lang muna mga birds. You know? Wow. Grabe yung laman oh. <laughs> Napakakapal ng laman birds oh. Mainit. Pero napakasarap. Meron tayo itong sausawan. Ah. Init. Kain mga birds. Sarap.
Mm. Pero di lang naman ako ang kakain nito mga Bordz. Maraming kakain nito. <laughs> Grabe sarap mga Bordz. Mm. Sarap ng lasa. Nandiyan yung kamatis. Saka sili. Mm. Napakasarap Bordz. Lalo na't medyo gutom tayo at pagod galing sa laot. Mm. Napaka napakainit kasi kanina. Mm. Mm. Wow. Mm. Napaka-juicy. Napakabango at mm, tama-tama lang yung lasa. Sarap. May smoky flavor mga Bordz. Mm. Laman. Mm. Sarap. Mm. Kain mga Bordz. Lechon na isda, needlefish. Mm.